Itong latundan guys. May mga kasabay itong ganito guys. Pero ito lang siguro ang maliit. Doon sa kabila may mga latundan pa doon. Eh, sabay pag tiba nito. Dito ako sa ano, tiningnan ko yung mga tanim dito guys. Yan. Maganda kasi tingnan yung mga tanim guys pag may mga bunga na. Kaya dito ako ngayon. Dito ako ngayon sa mga tanim namin ng latundan. Sinurvey ko dito. Yan. At maganda tingnan yung mga tanim mo guys pag ano, may mga bunga na. Tulad nito, dalawa sila sa isang puno. Yan. Yan. Kasabay ito sila guys. Dito din. Huli ito. Puro na yung mga bunga sila guys. Yan. Kaya kung mananim tayo guys, pagdating ng panahon na namunga na yung tanim mo, maganda na tingnan guys. Oh, yan. Masarap ang pakiramdam pag nakita mo yung mga tanim mo na ganyan. Tapos dito sa kabila guys, puro may mga bunga na yan sila guys. Yun. Kadito. Isang puno lang guys. Meron pa doon guys. Dito guys. May puso na. May bunga na yung isa. May puso na din isa doon. Yan. Yeah. Ito lang maliit dito guys. Yung ganito. Kinakain ng ano, kambing. Pag may maliit siya ano guys, yung kambing minsan pakawalan nila eh.
Ito, dito guys. Yan, mga maiksi lang sila guys. Yun. Ngayon ko lang tanggalan ng puso guys. Yun. Mayroon pa doon guys. Yun. Yan. Yan ang mga tanim kong mga latundan guys. Yung dito lang to sa malapit na bahay, pero mayroon pa doon sa ano, kabila. Doon sa baba. Ito guys, may puso na din oh. Katbunga ngayon ng latundan guys. Yan, puso na. Kabila. Yan. Mga maiksi lang guys. Kayang abutin ng bata. Yan. Kala mo guys, ano, malaki na. May malapit lang guys. Yan ang may tanim guys. Maganda tingnan yung pag may mga bunga na yung tanim mo. Yan. Kung tinanggal ko nga puso guys. Yung iba, hindi sila mugulay ng ganyan. Pero sa akin guys, masarap yung ganito. Gulayin din. Puso ng latundan. Medyo maitim-itim lang siya dito sa ibabaw guys. Pero kung balatan mo siya, maganda din siya tingnan. Puti siya na may halong itim-itim. Pero masarap din gulayin. Kaya kinuha ko to para gulayin. Ito pa guys. Mababa lang din siya guys. Itong video ko guys, kung sino man taong walang trabaho ngayon na andyan lang sa bahay nila, naghintay lang kung may lalapit nga trabaho, eh kumbinsihin ko kayo guys na ano, dito sa bukid, maghanap kayo ng lupa na bakante na Paalam nyo sa may-ari, tataniman nyo. Kasi mas maganda yung dito sa bukid mananim. At di nakabibili sa mga pati gulay, mga saging, kamuti, kamuting kahoy, hindi ka nabibili. Kung wala kang bigas guys, pwede mo na rin yun lang muna habang wala pang bigas. Tal di ka naman mapasmo sa ano. Pag may pagkain lang sa bukid, hindi ka na mapasmo. Kaya mas mabuti dito sa bukid guys. Yung pag marami ka ng tanim guys, makapagbenta ka. Yun na, maging bugas na yun, maging bigas na. Ayun. Kaya mas maganda ko dito sa bukid guys. At salamat guys sa pag panood sa video ko. At ingat guys.